Okay, okay. Magandang magandang gabi, mga kaibigan. So, mga kaibigan natin dyan na mga maisog. So ngayong gabi ay itatapik natin itong isang tao, isang vlogger na masyadong matalas ang dila nito. Matalas na matalas ang dila. Hamak nyo ha. Binabanatan ba naman itong isang kilalang organisasyon at relihiyon dito sa Pilipinas? Itong Iglesia ni Kristo. Eh, pag bumabanat pa naman ng taong ito eh, walang karespeto, respeto. Hindi mo alam kung siya ay ampon o kampon ng demonyo. Pag bumibira sa mga iglesia eh, akala mo sinong matinong tao. Eh, siya pa nga itong mukhang alagad ng mga demonyo. Ako ah, ako. Hindi naman ako miyembro ng Iglesia ni Kristo. Pero galangin naman natin sila, ating mga miyembro nila, no? At ikaw, Epifanio Labrador, bastos ka eh, bastos. Eh, hindi mo nga kayang tanggalin ang takip sa mukha mo. Takot ka eh. Takot kang mamukhaan dahil sa pinaggagawa mo. Isipin mo ah, pati si Manalo, no? Mga kaibigan, isipin nyo, pati si Manalo, binabastos nitong taong to.
Alam niyo mga kaibigan, no? Kahit magkaiba man tayo ng relihiyon, galangin naman natin ang bawat isa kung anong paniniwala nila, no? Lalo itong organ- organisasyon ito. At ikaw naman, uh, Epifanio Labrador, nagtatapang-tapangan ka eh. Wala kang pinipiling birahin. Bastos ka. Bastos ka. Eh kung magmura ka, kala mo sinong tap, matapang. Eh, takot ka lang rin naman ipakita ang mukha mo. Uh, mga kaibigan, no? Mga kaibigan. Uh, alam nyo dati, isa rin sana ako nito sa nag-iidolo sa taong ito eh. Noon. Kaya lang habang tumatagal, nagiging bastos. Walang respeto, walang pinipiling bastusin ang taong to. Ha? Epifanio Labrador? Bastos ka. Bastos. Matindi pag bumanat sa mga Iglesia ni Kristo at lalo sa kanilang pinuno. No? Kung mapapanood lang ninyo ang kanyang video, talagang maiirita kayo eh. Baka matapon nyo pa yung cellphone nyo kung kaanib kayo ng Iglesia ni Kristo. No? O baka kung nasa tabi nyo lang si Epifanio Labrador, eh, nasuntok nyo na eh. Nasampal eh. No?